Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina X P G Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo Idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Bawat mga aswang na tiktik na gustong harangin itong si Ringo, agad nabubulagta ang mga ito nang matuhog sa kanilang mga ulo at liig ng palaso. Habang itong si Ringo, nang makalapit na ito kay Baldo, gamit ang kanyang sinulid, pinitik niya ang mga liig ng mga aswang at pinugutan niya ang mga ito ng ulo. Pagkatapos, mabilis na kinalagan sa pagkakagapos ang kaibigan na si Baldo. Nangingitim na ang buong katawan nitong si Baldo na palatandaan na kumalat na sa katawan ng kanilang kaibigan ang kamandag ng mga insektong pinakawalan ng mga barangan kanina. Matapos na makalagan iyon nitong si Ringo, agad na niyang pinasan ang malaking tao na kasama. Sa tingin nitong si Ringo, kinakailangan nitong malapatan agad ng mga mabisang gamot. Mabilis nang tumakbo itong si Ringo pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Maya at Buhawi. Ngunit habang tumatakbo ito, kasabay din na naglundagan na ang maraming bilang ng mga aswang doon sa paligid ng kakahuyan. Sa dami ng mga tiktik, walang nagawa na itong si Ringo, kundi ibaba na sandali ang katawan nitong si Baldo para protektahan ang kanyang sarili. Tumakbo na din sina Buhawi at Maya para tulungan sana ang kanilang kaibigan. Ngunit maging ang dalawa, hinarang na ng napakaraming bilang ng mga tiktik na aswang.
Gumawa na ng mga malalakas na mga usal at pagkatapos agad na ibinato ang mga ito doon sa mga nakapalibot sa kanila na mga aswang. Dito na agad na napapatumba ng dalawa ang mga nakapalibot sa kanila na mga aswang. Natutuhog na ang mga ito ng mga palaso galing sa pana nitong si Buhawi. Bawat naman mga tinamaan niya at nakabulagta na sa lupa, agad niyang bubunutin ang mga nakatarak na mga palaso sa katawan ng mga aswang at muling gagamitin ang mga ito. Kadalasan sa ulo at liig ang mga patama nitong si Buhawi sa mga aswang para makasiguradong mapapatay agad niya ang mga kampon ng kadiliman. Ang wika nitong si Maya nang makitang sinubukan na din ng mga aswang na maatake itong si Baldo doon sa gilid ng kakahuyan. Buhawi, mukhang hindi kakayanin ni Ringo ang dami ng mga aswang. Hindi niya kayang protektahan si Baldo. Sinubukan na ng mga aswang na atakihin na din ito. Kaya ang ginawa nitong si Buhawi, muling nagkarga ng mga usal. Alam niyang kailangan na hindi niya isagad ang paggamit ng kanyang mga kakayahan sa mga orasyon dahil mayroon pang mga barangan na kailangan nilang patumbahin. Ngunit kinakailangan niyang gawin ang mga orasyon na ito dahil nalalagay na sa alanganin ang buhay ng kanilang kasama. Sa mga pagkakataon na iyon, nakita na din nila ni Makro at Ado ang mga nagaganap na bakbakan doon sa malapit sa ikalawang sasakyan ng mga barangan. Nakikita nilang mas nandoon na ang napakaraming bilang ng mga tiktik na aswang. Ang mga aswang na tiktik na kanina lamang nakapalibot sa kanilang kinaroroonan, unti-unting nagsialisan ang mga ito at pagkatapos papunta doon sa unahan. Habang nakipaglaban din sina Makro, napatitig ito doon sa tatlong patuloy na nakipaglaban doon sa mga aswang. At sa tingin nitong si Makro, mukhang namukhaan niya ang isa doon sa tatlo. Pati pa nga ang suot nito ay natatandaan nitong si Makro. Kaya agad nawika nito kay Ado. Kuya Ado, mukhang nangangailangan ng tulong ang tatlong iyon. Sa tingin ko, hindi masasama ang tatlong iyan. Wala akong naramdaman na mga kakayahan sa kadiliman na tangan ng mga ito. Maaaring ang tanging pakay nila kung bakit sinundan ang mga barangan na iyan dahil sa nabihag nilang kasamahan.
Ngunit ang isa sa pakay talaga nitong si Makro, makasiguro kung kilala niya talaga ang mga iyon. Mabilis nang kumilos ang dalawa. Mabilis nang tumakbo sina Makro at Ado papunta doon sa kinaroroonan ng tatlong nilalang. Hindi na din ganong kahirap ang gumalaw doon sa kakahuyan dahil karamihan sa mga aswang naglipatan na doon sa kinaroroonan nila ni Buhawi. Kakaunti na lamang ang mga aswang na nandoon sa kinaroroonan nila ni Makro. Habang papalapit, mas nanlaki ang mga mata nitong si Makro. Kilalang kilala na niya ang isa sa mga ito. Hindi siya maaring magkakamali. Ang isa sa tatlong nakipaglaban doon sa mga aswang ay walang iba kundi ang kanyang kuya Marco. Nagtataka ng sobra itong si Makro kung bakit nandirito ang kanyang kapatid sa islang ito at katanungan ngayon sa kanyang isipan sino naman ang mga kasama nito ngayon. Nung huling nasa kanilang lugar pa itong si Makro, nabalitaan na niya ang ginawa nitong si Marco. Umalis ito doon sa kanilang lugar ng San Nicolas, ngunit walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Ang tanging wika lamang nito, dumayo doon sa kabilang mga isla. Ngunit nawaglit na ang mga isipin na iyon nitong si Makro. Kailangan ngayon ng tulong ng grupo ng kanyang kapatid. Nang makalapit na sina Ado at itong si Makro doon sa kinaroroonan ng grupo nila ni Buhawi, agad nauwi ka nitong si Makro kay Ado. Kuya Ado, tulungan mo ang isang iyon. Ang itinuro nitong si Makro ay itong si Ringo na pilit na pinoprotektahan ang kanyang sarili at ang kasamahan nitong si Baldo. Habang itong si Makro, mabilis nang tumalon ito doon sa mga sanga ng kahoy at biglang inatake na lamang ang lahat ng mga nakahambalang na mga aswang doon sa kanyang Kuya Marco. Agad na napatumba ni Makro ang apat na mga aswang nang tamaan ang mga ito ng mga pag-atake nitong si Makro gamit ang kanyang balaraw. Habang itong si Ado, agad itong nagpakawala ng mga pagpana. Agad rin na tinamaan ang dalawang mga aswang na nakalapit na sana kay Baldo. Kapwa sa ulo ang mga tama ng mga ito, kaya agad na bumulagta ang mga aswang at namamatay. Tumalon na rin itong si Ado papalapit kay Baldo at gamit ang kanyang armas na gawa sa ugat ng punong baliti, pinoprotektahan nito ang walang malay na nakahandusay sa lupa na si Baldo. Itong si Ringo, hindi ito makapaniwala na mayroong tumulong sa kanila. Hindi niya inaasahan na ang mga estranghero na nakikita nilang nakipaglaban doon sa mga aswang sa unahan ay tumulong ang mga ito sa kanila.
Nang lumingon itong si Ringo, nakita niyang tumango sa kanya ang isang estranghero na may hawak na pana, habang sa tabi nito nandoon ang walang malay na si Baldo. At pagkatapos, itinaas nito ang isang hinlalaki na parang sinasabing kakampi ang mga ito sa kanila. Habang doon naman sa kinaroroonan nitong si Buhawi, gulat na gulat itong si Buhawi nang makita itong si Makro na biglang sumulpot doon at inatake agad ang mga aswang na nakaharang sa kanila. Pati itong si Maya, hindi ito makapaniwala na tinulungan sila ng mga estranghero. Agad naman na nakikilala ni Buhawi ang kanyang kapatid, kaya napadilat ang mga mata nitong si Buhawi. Hindi niya inaasahan na ang mga nakipaglaban pala doon sa mga aswang sa unahan ay ang grupo ng kanyang kapatid. Makro, ang tanging nasambit nitong si Buhawi. Ilang buwan na din na hindi nagkikita ang mga ito at namiss na din ng sobra nitong si Buhawi ang kanyang kapatid at hindi niya inaakala na dito pa sa isla ng Kalansay magkatagpo ang kanilang mga landas. Habang itong si Makro, mabilis itong umikot sa ere at lumundag doon sa tabi nitong si Buhawi. Kumilos pa sana itong si Maya dahil ang buong akala nito na atakihin ni Makro itong si Buhawi. Kaya sigaw agad nitong si Buhawi. Maya, wag! Kapatid ko ang isang ito. Kaya itong si Maya napatigalgal nang marinig ang sinabing iyon nitong si Buhawi. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na nagyakapan ang dalawang magkakapatid. Pati itong si Makro, na-miss na din niya itong si Marco. Wika at tanong agad itong si Makro kay Buhawi. Kuya Marco, bakit ka nandirito sa isla ng Kalansay? Ano ang ginagawa ninyo dito sa isla? Sagot naman nitong si Buhawi na mayroong panakanakang luha ng tumulo galing sa mga mata. Mahabang kwento, kapatid na Makro. Mukhang kailangan muna na tapusin natin ang lahat ng mga aswang na ito. Saka natin pag-usapan ang lahat. Ikinagagalak kong nakikita kitang muli, kapatid. Sagot naman itong si Makro na bahagyang tumitig pa kay Maya. Mukhang tama ka, Kuya Marco. Kailangan mo nang tapusin natin ang lahat ng mga aswang na ito. Pati na ang grupo ng mga iyan. Sabay turo nitong si Makro doon sa kinaroroonan ng mga barangan na sa mga pagkakataon na iyon, pilit na pinabagsak nila ang aswang na si Turo.
Samantalang itong si Maya, mas lalong napatigalgal ang dalagita. Kapatid pala ni Buhawi ang mga tumulong ngayon sa kanila, kaya sa isip ng dalagita, may kapatid din pala itong si Buhawi na mayroon ding mga karunungan sa orasyon at lakas sa pakikipaglaban. Sa tingin pa nga ng dalagita, kakaiba din ang galing at lakas nitong si Makro sa pakikipaglaban. Sa tingin ni Maya, hindi din maikaila na magkakapatid ang dalawa. Dahil sobrang magkakamukha ang mga ito, mas matangkad nga lamang ang kapatid nitong si Buhawi ng dihamak. Ilang sandali pa, mas ginanahan na itong si Buhawi na labanan ang mga aswang. Nagpapatuloy na ang mga ito ngayon sa paglapit doon sa kinaroroonan ni Ringo. Habang itong si Maya, patuloy nang inaatake na din ang mga aswang hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto. Tuluyan nang nakakalapit na ang mga ito. Agad na sinabi ni Buhawi kay Ringo na huwag mag-alala ito sa mga bagong dating dahil kapatid niya ang isa sa mga ito. Ringo, kapatid ko ang isang ito, kaya huwag kang mag-alala. Kakampin natin ang mga ito. At sa tingin ko rin, kahit na nakuha na natin si Baldo, ipagpaliban muna natin ang ating gagawing pag-alis sa isla. Papatayin muna natin ang lahat ng mga aswang. Kahit na maraming katanungan pa rin ngayon sa isipan nitong si Ringo tungkol sa mga sinasabi nitong si Buhawi, sumang-ayon pa rin ito. Sagot nito sa kanyang matalik na kaibigan. Walang problema sa akin iyan, Buhawi. Tapusin natin ang lahat ng mga aswang na ito at nang wala nang mabiktima pa ang mga ito doon sa mga karatig na mga isla. Napasulyap din itong si Ringo kay Makro at hindi din ito makapaniwala dahil parang pinagbiyak na bunga ang dalawa. Isa lamang ang ibig sabihin, talagang magkakapatid nga ang mga ito. Ngayon, inoobserbahan nitong si Ringo ang galawan nitong si Makro. Hanga kasi ito kay Buhawi dahil sa lakas nito sa labanan. Ngayon, kailangan din niyang makita kung ano ang kayang gawin nitong si Makro. Makalipas ang ilang mga sandali, nagtakbuhan na ang grupo nila ni Makro para tulungan itong si Toro. Nasusugatan kasi itong si Toro at nagawa ng mga barangan na mahuli ito. Ngunit napatay naman ni Toro ang isa pang barangan. Habang papalapit sina Makro doon sa kinaroroonan nitong si Toro, nakakaamoy na ang mga ito ng kakaibang baho na hindi nila maintindihan. Kaya agad na wika nitong si Buhawi. Ringo, kapatid ng Makro, nagpakawala na naman ng mga lason ang mga ito. Ang lason na ito ang isa sa dahilan kung bakit nabihag ng mga ito ang isa naming kasama. Sagot naman itong si Makro.
Ako nang bahala, Kuya Marco. Kailangan na matulungan natin si Toro. Mabilis na gumawa ng mga orasyon itong si Makro at pagkatapos may kinuha itong mga pulbo at itinapon sa buong paligid ng kakahuyan habang nagpapatuloy ito sa pag-uusal ng mga orasyon. Pagkatapos may kinuha itong buti ng langis at ipinahid sa kanilang mga sentido, mata at ilong, at muling wika nitong si Makro. Hindi na natin maamoy ang mga lason, Kuya Marco. Wala nang balakid pa sa ating gagawin. Kahit na makailang bisis pang maglatag ang mga iyan ng mga mababagsik na lason, wala nang magagawa ang mga ito sa aking ginawang pangontra. Tara na, tapusin na natin ang lahat ng mga demonyong ito. At pagkatapos, mabilisang tumakbo itong si Makro at agad na hinaribas ng mga pag-atake ang mga barangan. Gamit na ngayon itong si Makro ang isang malaking palakol na gawa sa ugat ng mutya ng balyakag. Mabilis naman na sumunod sina Ringo at Buhawi. Nakangiti na ngayon itong si Ringo. Natitiyak niyang kakaibang antas din pala ang kagalingan ng kapatid nitong si Buhawi. Habang si Maya naman, agad na gumawa ito ng mga usal at mayroong mga kinusot-kusot na mga dahon na gamot para malapatan ng kaukulang gamot itong si Baldo. Ngayon, napapaatras na ang mga barangan. Hindi makapaniwala ang mga ito na nagsanib puwersa na ang dalawang grupo para mapabagsak silang lahat. Gumawa na ang mga ito ng mga malalakas na mga orasyon para lamang makalayo. Ngunit hindi na iyon hinayaan pa ni Makro at Buhawi. Buong bangis na patuloy nilang inaatake ang mga ito. Gumagawa din ng mga malalakas na orasyon itong si Makro para mawasak ang anumang gagawing orasyon ng mga barangan. Mas nalagay ngayon sa alanganin ang sitwasyon ng mga barangan nang dumating na din doon ang mga kasamahan nila ni Makro na sina Makil, Amara, Umar at itong si Ronron. Kahit na nagsidatingan pa ang ibang angkan ng mga aswang doon, agad na napapatay na rin nila ang mga ito. Hanggang sa maabutan nila ni Makro ang grupo ng mga barangan doon sa may gilid ng sapa. Itong si Amara, gumawa agad ito ng mga malalakas na mga orasyon at pinalabas na din ang mga baging sa buong paligid. Gamit din ang kakayahan nitong si Ronron, nagawa nitong maharangan ang paligid na siyang dahilan para makulong ang mga barangan at hindi na makakalayo pa.
At makalipas lamang ang ilang mga minuto, napatay na nila ni Makro ang lahat ng mga ito. Habang ang mga aswang naman kasalukuyang inuubos na ang bilang ng mga ito nila ni Ado, Ringo, Umar at itong si Turo. Ilang sandali pa, tumahimik na ang buong kapaligiran. Nagkalat na ang mga bangkay ng napakaraming mga aswang sa buong paligid. Dalawang oras lamang ang itinagal ng bakbakan na iyon. Wika nitong si Buhawi sa kanyang kapatid. Mayroon pang mga abwak ang mga nakatira doon sa kabilang bahagi ng bukirin, kapatid na Makro. Baka gusto mong tuluyan na natin ang mga iyon. Napangiti na lamang itong si Makro. Sagot naman ito sa kanyang kapatid. Iyon nga ang aming pakay at misyon sa islang ito, Kuya Marco. Ang ubusin ang lahat ng mga aswang at linisin ang isla ng Kalansay. Napangiti na rin itong si Marco. Ngayon, muling magkakasama na ang mga ito at mas lalong lumakas pa ang kanilang grupo. Napangiti na rin itong si Makro. Napahanga ito ngayon sa kakaibang lakas na tangan ng kanyang kapatid. Sa kanyang isip, ito pala ang dahilan kung bakit umalis ito sa kanilang lugar at matagal nang hindi nakabalik. Mayroon na pala itong grupo na tulad niya. Ngunit sa isip ni Makro, kung magkakasama ang mga ito, mukhang wala nang makakatalo pa sa kanila. Matapos ang mga pangyayaring iyon, agad nilang sinunog ang mga katawan ng mga aswang, pati na rin ang katawan ng mga barangan. Inaatake din nila ang mga aswang na abwak na magkakasama. Dalawang araw pa ang inilagi ng mga ito doon sa isla ng Kalansay para tuluyan ng patayin ang lahat ng mga aswang. Habang itong si Baldo, bumuti na din ang kalagayan nito at tuwang-tuwa pa nang malaman na kasama na pala nila doon sa isla ang kapatid nitong si Buhawi na si Makro. At nakapagpasya na din ang mga ito na simula sa araw na iyon magsanib puwersa na ang kanilang grupo para sa kanilang gagawing pagsupil sa mga kampo ng kadiliman.